Yes, hello, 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 hello. mga katsinggels. Ay, salamat. Natapos, sige man ang amon nga shoot. Kutoy, <laughs> naging kuya oh, sis. Kutoy, na naging si, ano, si mm -hmm. Francis Lily Cruz. Ay, <laughs> Diyos ko, dumaipo ng shingulator na. Ito pa, wachaga, kung doon nag-shingel, doon gagag. Hello, hello. Hala, mom. Mababay rin. Una kami ni, ano, ni Lily Cross kay na show po do kami kag ay boto kag sirom don so maka rest na kami bat ako pag abot ni man ahi pak ko <laughs> miyan na lang si Lily Cross kay pag abot Mas doon ta na kana karon ma slip aro dalan tan ay ma birthday ka pagali sa so, di my birthday ay Nico <laughs> Abi ko maka do sa Lily Cross. Gali. Manyapon pa tanas sa birthday ni Ko <laughs> Kubukot sungak-sungak. <laughs> Dawa ginakot to yang princessa. <laughs>